Center at ilang pang mga grupo.
Na patayan sa bansa. Sa 3 linggo na yon, lalong lumala ang patayan. Tila ba may hinahabol na quota na kailangan patayin ang mga salarin? Sa pagdinig natin noong August 22, ayon sa ibinahaging datos ni PNP Director General Ronald De La Rosa, ang bilang ng napatay sa operasyon ng pulis mula July 1 ay 712 na katao. Habang ang nasa ilalim pa ng investigasyon o di tukoy ang salarin ay nasa 1,067. Sa kabuuan, katumbas po yon ng 1,779 na napaslang mula nang maupo ang kasalukuyang administrasyon o 35 o 35 na tao na patay kada araw. Ngayon po, sa muli nating pagdinig sa mga kasong ito, pumalo na ito sa 3,526 na tao. May I repeat, 3,526 na tao. Halos doble po yan ng naulat, wala pang isang buwan ang nakaraan. Katumbas na ito ng 47 or 47 tao na patay kada araw. Sa naiulat na 3,526 na napaslang, 2,035 dito ang hindi tukoy o tukoy ang salarin. Mahigit 58% ng nangyayaring patayan ay maiuugnay sa sinasabing vigilante or vigilante style of killings. Sa likod po ng pag-akyat ng mga numero, nadagdagan ng mga biktima ng dahas at pinagkaitan ng pagkakataong ipagtanggol ang sarili ayon sa batas. Dumami ang nawalan ng magulang, napaslang na asawa, naulilang anak, napatay na kapatid at nadamay na inosente. Kabilang na ang 4 na taon at 5 taong gulang na batang babae mula sa Negros Oriental at Pangasinan. Higit sa lahat, nadagdagan ang pamilyang nagdurusa, nawalan ng pag-asa at naghihinagpis para sa hustisya. Ito po ba ang pinangangalandakan o ipinagmamalaki nilang ligtas na lipunan? Ligtas bang maituturing kung 47 na tao ang napapatay kada araw at mahigit kalahati nito ang hindi tukoy kung sino ang salarin? Masasabi ba na talagang ligtas ang lipunan kung takot at karahasan ang nangingibabaw at baka isang araw pamilya mo na at marami pang inosente ang madamay?
After the tragic Davao City bombing, the President has declared a national emergency on account of lawless violence or a state of lawlessness. Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo said that even before the September 2 Davao bombing, they were already drafting a proclamation placing the entire country under a state of lawlessness. And part of the reason for this proclamation is supposedly the spate of drug-related killings. This contradicts the assertion that we feel more secure nowadays and that we can all walk safely in our streets. Is there a state of lawlessness or is there a state of safety on our streets? It cannot be both. As I have said at the first part of this inquiry, we will present witnesses from 8 cases with 11 victims of alleged summary killings. Certainly, this is just a small part of over 3,400 cases of killings under police operations and with unknown assailants. We have presented so far 2 witnesses from our last hearings, and we will present more witnesses today and in the following hearings. Bukod nga po dito, marami pa ang nagpadala sa amin ng feelers at humihingi ng tulong na maihayag din ang kanilang mga kwento. Ipinaabot nila ang pagnanais na mabigyan ng katarungan at paglilinaw ang pagkamatay ng kanilang mga mahal sa buhay. Nakipag-usap at patuloy po ang pakikipag-usap sa kanila. Gaya ng mga nakasama nating testigo, kailangan muna itong dumaan sa proseso ng validation at siguruhing handa silang tumayo bilang mga saksi. Hindi po kasi maiiwasan ng ilan sa kanila ay natatakot para sa kanilang buhay at nangangamba na sila ay mapag-initan dahil sa kanilang mga testimonya. Ngunit, ang pinakaimportante po ngayong araw ng ating pagdinig ay ang ating susunod na witness. Nandiyan na po siya sa gitna natin, na magbibigay konteksto at kahulugan sa mga pagpatay na nangyayari sa ating paligid. Marahil ay masasagot niya ang tanong kung bakit nagsabay ang pagtaas ng insidente ng patayan sa mga enkwentro ng mga pulis sa mga tinatawag na death under investigation, mga pinatay ng riding in tandem, or mga sinalvage at itinapon sa mga sentro ng ating mga syudad dito sa Luzon at pati na sa Visayas. Mula nung nag-umpisa ang ating pagdinig, lalo pa silang dumami. Tila ba hinahamon ng ating mga kababayan at pinipilit tayo na tanggapin na ito na ang bagong normal sa ating mga syudad, sa Kalakhang, Maynila, sa Baguio City, sa Angeles City, sa Metro Cebu at sa iba pang malalaking syudad sa Luzon at Visayas. Marahil ay maiuugnay niya ang kababalaghang ito sa nangyari sa Davao City mula noong dekada 90 hanggang sa kasalukuyan at kung paano ang buong Pilipinas ngayon ay larawan ng siyudad ng Davao sa mahigit 2 dekadang pamumuno ng dating Mayor Duterte. Kung ito ang tanging pamamaraan ng katahimikan, marapat na itanong din natin sa ating mga sarili, katahimikan nga ba ang araw-araw na patayan? At kaguluhan ba ang turing natin sa kakulangan ng patayan noong nakaraang administrasyon? Ang ibig ba nating sabihin ay mas tahimik kung mas maraming mga pinapatay? Ang katahimikan ba na ating hinahangad ay katahimikan ng mga sementeryo at libingan? Nagpapasalamat po tayo muli sa mga pamilya, kamag-anak ng mga biktima na nagtungo dito para ibahagi ang kanilang kwento. Tatawagin din po natin sila mamaya. Sa kabila po ng mga pinagdadaanan ninyo ngayon, na magkahalong mga emosyon ng takot, puot, lungkot at hinagpis, pinili po ninyong humarap at makiisa sa amin dito sa Senado. Maraming salamat din po sa ating mga resource person na nagbahagi at magbabahagi ng kanilang mga saloobin ukol sa isyo ating tinatalakay. Muli din po natin inaanyayahan ang publiko na pakinggan at subaybayan ang mga pagdinig na ito ng Senado. Muli po ninyo kami sanang samahan sa pag-iimbestiga sa kababalaghan na ito na kasalukuyang bumabalot sa ating lipunan. Maraming salamat po. At this point, with the indulgence of my fellow senators, tatawagin ko na po bilang pangunahing testigo ang nasa harap po natin. Napakahalaga po ng kanyang testimonya, sensitibo, at sana po ang ating mga security ngayon ay maging alerto. Pwede ho tayong tumayo muna para for the swearing. Committee Secretary, please.
Pakitaas po ang kanang kamay. Kayo po ba ay taimtim na manunumpa, sasabihin ang katotohanan, buong katotohanan at pawang katotohanan lamang sa pagdinig na ito?
Pwede na po kayong umupo. Ang pakiusap po namin sa inyo ay pakinggan ng mabuti kung may tanong po ang chair. Pero bibigyan ho namin kayo ng pagkakataon na isalaysay ng mabuti at ng klaro ang mga gusto niyo pong isalaysay sa amin ngayon.
Ma'am.
Dapat to klaro at narinig nyo naman yung pagsumpa ninyo na dapat yung katotohanan lamang, ang buong katotohanan at pawang mga katotohanan lamang po base sa kaalaman nyo.
Opo, ma'am.
Malinaw ho ba yon?
Opo, ma'am.
So, pwede ho bang magpakilala muna kayo?
Ako si Edgar Matobato, nakatira sa Tamayong, Calinan, Davao City.
Edgar Matobato.
Matobato po, ma'am.
Ilang taon na po kayo ngayon?
Natawo ko June 11, 1959. Ang edad ko ngayon, 57. Oh.
57.
Oh.
Bakit po nandito kayo?
Gusto ko nga mabigyan ng katarungan yung nagawa ko, yung nagawa kong mga kasalanan nang pumatay ako ng mga tao, matagal na din. Para mabigyan ng lahat yung namamatay ng mga inosente para sa taong bayan, para malaman ng taong bayan ang ginawa namin sa Davao City. Noong 1982, pumasok ako ng CAFGU ng Scout Ranger sa Calinan.
Tatanungin mo na.
Oo, yeah.
Sandali lang po. Magte-testify na po kayo. Magtetestigo na po kayo. Ikukwento nyo na po ang kaalaman nyo. At itatanong ko lang po na yung mga pwedeng sasabihin nyo ngayon ay pwedeng gamitin laban sa inyo. At pwede ho kayong magpa-assist ng isang abogado. Kailangan nyo ho ba ng abogado?
Opo, ma'am. Opo, ma'am.
Okay. Can we ask yung, where is the lawyer from the CHR? And from, is Attorney Fernandez here? Wala siya. Ah, okay. Attorney, so from the CHR.
Parliamentary inquiry, Madam Chair.
Yes.
Can a government lawyer act as counsel to a private witness? That's a parliamentary inquiry, Madam Chair.
Senator Frank Drilon, please.
My view, Madam Chair, is that the witness can be assisted by a CHR as he is not an accused. The rule that government lawyers may not appear in defense of a person who is a government employee is in cases where the employee is charged with violation of the law, as in the anti-graft or similar cases. In this particular case, Mr.
Matobato is a resource person in a parliament, in a legislative inquiry, and I see no prohibition under our present rules. That's our submission, Madam Chair.
I subscribe to that view. We note also the comment of Senator Lacson. So we now proceed. So, ano po ba yung sinasabi niyo kanina? Yung ano po, yung sino ho ba kayo? Ano ho ba kayo?
Ako si Edgar Matobato, ma'am. Natao din sa Tamayong, Calinan, Davao City. Pinanganak ako ng 1959, June 11. Yung edad ko, 57. Noong 1982, pumasok ako ng CAFGU ng Scout Ranger sa batalyon ng Scout Ranger. So,
Sige po.
matagal din ako naging CAFGU sa Scout Ranger. Saka pagka 1988, pag umpisang pag-mayor ni Mayor Duterte, kinuha ako sa batalyon dahil maganda naman yung performance ko sa CAFGU. Tapos pagkuha niya, dinala ko sa Davao City at nagtatag kami ng group, nagtatag siya ng grupo nga Lambada Boys, kung Liquidation Squad ang tinatag.
Lambada Boys po yung pangalan.
O Lambada Boys.